Mga kaagoy, nagluto ako ng Giant Dark Chocolate Champorado. Sa unang tikim pa lang, makakalimutan mo na agad ang pangalan ng mama mo. Saktong
Hi mga Lodi, napascroll ako sa TikTok. So nakita ko si Kuya nagluluto ng champorado. So ngayon, nagki-crave ako ngayon umaga. Umaga ngayon, 6:58 the morning. So ngayon, nagki-crave ako eh. Kaso lang, wala na akong time para magluto. So matagal kasi magluto eh. Magluluto pa tayo ng champorado. So ngayon, meron tayong alternative para mabilis yung ready to eat na, ready to eat. So ito, papakita ko sa inyo mga Lodi. So ito, ayan, meron tayong champorado. So ngayon, hindi na ako magluluto kasi ready to eat na to eh. Ayan. So ngayon, buksan natin. Ito. Champorado. Ayan. Then, ang laman. So ito, meron siyang, ayan, yung nilalagay sa champorado, ayan. Then ito, may isa pa. Ayan. And then meron na rin siya, ano, kutsara. So, di na kailangan, ano, kumuha ng kutsara, meron na siya. Ngayon, paano natin to anin? Yan, kita nyo, walang laman yan. So ngayon, yung mga laman nandito sa sachet. So ilalagay na muna natin ito sa sachet. Ayan, nakikita nyo, ayan o. Ito yung, ano, yung rice, ayan o, puffed rice. Ayan. Ilagay na natin. Ayan. Ginawa mo. One, two, kailangan mga lods, oh. Mulate seasoning, ayan. Ayan. So ito na itong timplado na itong mga lodi. At meron na rin siyang, ano, with coconut milk. So, ngayon nakita na meron siya. Kumpleto na ito mga lods. So, ready to eat siya. So, lalagyan lang natin siya ng mainit hindi yung mga, ano niya, seasoning. Lalagay na natin, ayan. Lalagay na tayo ng mainit na tubig. Mga lodi, oh. Antay lang, magantay lang tayo na, ano siya, na maluto. Ayan, alam muna natin siya. Takpan lang natin para pagka naluto. Kaya papakita ko sa inyo yung ano, naluto na rito. So, antay-antay lang tayo mga lods. Few moments later. One. At ito na nga mga lodi. Ngayon, yan, okay na siya. Ayan, luto. Yan, naluto na siya sa mainit na tubig. Yan, ito na, ang champorado. Ayan, haluin lang natin siya. Ayan. So, yan, so okay na siya mga lodi na. Titikman na natin ito mga lodi. At, tikman na natin mga lodi. Ito.
Napakasarap, mga lodi, hindi mo na kailangan lagyan ng asukal. Doblado na talaga, doblado na to. Ayan o. Up. Sarap talaga. So mga lodi, nandito na lang yung video ko. Maraming salamat sa mga nanonood. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye.